Alright, yan, at nakakain na kami. Alright, balik na sila. Pare, pasak na rin. Oh, umuha ka na. Alright, malapit na tayo mga kaibigan. Alright mga kadagi, yan at magandang umaga, time check. Alas 9 na ng umaga, tayo ay mag-outing muna. Siyempre, tradisyon na dito pag makatapos ng piyesta at nag-outing kami. Yan, tayo-tayo lang. Yan, at isang shout out na rin kay Kuya Raul at kay Kuya Cesar at Tita Baby Juling, mega love shout out. Punta kami sa Twin Island. Hiniram natin yung bangka kay Idol JaperSniper. Siyempre, yan, maraming salamat. Alright, kuhaan natin ang battery ng GoPro. Battery ng GoPro na lang dadalhin natin. Yan, let's go.
Si Mario kasama tatay?
Hindi. Sombrero. Yan. Right, punta na tayo sa tabing dagat. Yeah. Okay na rin, Joey. Let's go. At sana'y kalmada maghapon. Alright, let's go. May binibili lang. Alright.
Ay. Pare, pasak na rin. Oy, umuha ka na. Ay. Alright, paalis na sila. Hey, hoy. Bilis-bilisan mo, baka abuti kayo ng habagat. Baka masyadong matulin. Takbuhin nyo nga, takbuhin nyo, dali. Right, yan. Takbuhin mo nga kung sasama. Lagi naman si Saba. Oh! Ang siko mo!
Alright, malapit na tayo mga kadagi. Sa Twin Island. Twin Island na tayo mga kadagi. Alright. Alright, nandito na tayo.
Alinaw! Sorry.
Likot. Oh, huwag kayong malikot ha, mga cellphone nyo. Ako muna ang bababa. Eros, titimbang ka ha.
Tumimbang kayo.
Ang cellphone nyo, baka mga malaglag.
Timbang di eh. Huwag ka puro tingin timbang.
Alright. Alright, yan. At nakakain na kami.
Yan, diyan ka.
Bangus.
May pula pa ako din ano mo.
Wait lang, putok dagat.
Ay! Daw niya si Jane. Ay, ito.
Ayun, manok, kardereta.
Oh, sinasabi wag nyo nang buhusan eh.
Alright.
Kami! Tayo!
Alright, at syempre nandito pa rin tayo at medyo mainit na. Kaya kami.
Ay, dagol na ano na, naagos na doon.
Oh, ano, dalawa.
Ay, tatakbo sa dagol. Ayun na.
Bangus.
Pabuti ng dalawang yan, mamaya.
Hindi na umahon tayo.
Alright. Si Mark, maitim na naman yan. Tsaka si Gab.
Ayaw naman yung wala eh. Kaya kaya nilagalitan din eh. Punta sa bahay, wala pa rin magkasama.
Nainis nga sa akin ng dalawa, pinalalayo ko. Hindi ko pinakasama. Sa putak sa kanila, nagkakalawa ako sa kanila dalawa. Sabay siya siga. Oo, tibi naman.
Ah, init ah.
Oo, tsaka piputot, inis na yun sa inyo kasi nga doon nasa laya tayo.
Kanya, ay ba? Inatalon niya.
Alright mga kadagi, at pauwi na kami. At merong kulang, walang gin. <laughs> Kaya uuwi na. Doon na lang magtutuloy sa bahay. Alright. Ah, tinatantay lang natin sila. Alright. Putit, kalmang-kalma ang dagat. At parang uulan na naman mamaya. Oh. Nagbabadya na naman ang dilim mga kadagi. Simula na naman ang tagulan. At syempre, back to tricycle tayo pag umulan. Yan. Alright, at nandito na kami mga kadagi. Yan.
Natin kayang maantay si Idol. Talagang mata natin parang gusto ng pumikit. Yan. At nga pala, itong vlog na ito ay dinadagdag ko lang sa aming pag-outing pa nung makapiesta. Ay sayang naman pag hindi na i-upload. At maganda rin naman ang paliligo namin do, kaya sasama na natin yun. Yan. At tutulog muna tayo na konti. Naka ano naman, naka 2 6.
Ay, banagan na.
Oh, banagan.
Ayos.
Talsik.
Ah, kaya pala naglako si Talsay.
Si Katisoy umihalas na. <laughs> Iba na ang lakad eh. Oh. <laughs> Sakang na eh. Antay ko muna si Najib.
Oo nga eh, lumabas eh.
Tayo makabakaw na. <laughs> Galing lahat mababakaw.
Laki binigay sa akin tanigi ni Matepo ah.
Aba.
Hapon.
Baka may nagpabigay.
Nakauwi na ako eh.
Baka may nagpabigay.
Ewan ko lang.
May nagpabigay yun.
Hindi, nakauwi na ako.
Tayo. Ah, pupunta pa pala tayo Aling Jenny at bibili tayo ng pain. At wala pa nga pala tayong pain. At si Lenny nabili lang ng itlog at ulam, mangga at gata. Hindi ginuno tayo. Alright.
Pamintang buo.
Bibili tayo ng pain. At sana ay makaabot tayo ng pain. Alright. Napamahal pa.
Ay, tanga.
Hawakin mo nga para maganda.
Teka lang, kapatid. Busy pa eh. Kano na ba yan, kapatid?
Isa pa.
Ayan, salamat.
Saan ba?
Ha?
Saan?
Diyan.
Dini. Dalawa dalawang piraso na rin. Maliit kayo.
Ha?
Aray?
Ayan na lang. Konti lang naman ang difference eh. Wala pa nga isang kilo.
Prito.
Isang hati lang.
Dinis hati.
Papatayin din naman eh. Oh, hindi na.
Ah, ay, ano din naman eh.
120 lang.
Tandaan na lang.
Huwag naman. Ako na nga tumawa. Ikaw.
Siya na daw tumawad.
Masama di pagbigyan ka. 120 na nga lang eh. Masabi naman eh.
Ah.
Ah, wala.
95.
Ay, okay lang. 120 na lang.
Ah, sandaan pala.
Tangina ka.
Nagalaw pa.
Vlog. Japper, kinakahapon. Si vlogger, si Japper.
Ang tataba ng bangus.
Hindi ka pa malang, lagi.
Eh. Oo. At bumili kami kay Ian ng bangus. Ang mayaman ng Bukana. Ah, dalampasigan.
Nga, pamaniwala nga. <laughs>
Ah, ay totoo naman eh.
Oh, putang ina ka.
Halata naman sa kwintas iyo. <laughs>
Inla, inla ah.
Anong oras naman sa mga yan?
Alas ano na, alas 12, alas 9 yata, alas 10. Ay ko pa, gabi ng aray. Di ba kayo natatakot sa biyahe?
Gita lang, tagin, ha?
Oo, gitna lang.
May dalang bag, isang bag.
Baka doon na ulit titira. Hayaan mo sila.
Yes, si Ate Kwan.
Hiningan lang sila ng 1 kilong bigas. Magagalit sila. Tayo. Ah, pupunta pa pala tayo kay Aling Jenny at bibili tayo ng pain. At wala pa nga pala tayong pain. At si Lenny nabili lang ng itlog at ulam, mangga at gata. Hindi ginuno tayo. Alright. Ano lang, Ate Jenny? Hindi tayo kay Aling Jenny. Okay. Oh, ganda pa isa pang malalaki ah. Oh.
Marami yan dyan sa ilalim.
Oo.
Wala pang malaki. Puro ganyan. 3 kilo lang.
Alin bang gusto mong malaki? Pinakamaganda na itong size. Banagan ba iyo?
Banagan.
Sa lang naman ata eh.
Alright. Kala natin dyan eh.
180.
Okay.
Alin daan pa hirap 20. Ibigay mo dyan. Ibigay mo yan. Ibigay mo sa kanyang 20. Basta may 80 na. Hindi na ako kukuhanin. Sa iyo, man.
240.
Wala. Ang ikaw hanap mo.
At maglalaplap, magkakain.
Ano?
Ang joga jogs. Ayan. <laughs>
Nakakalakbaan.
At yan, nandito na tayo sa bahay. At si Mark tulog pa rin, parang Tikboy. Para sa palaboy. Alright mga kadagi, yan, at maraming salamat sa inyong lahat at sa mga solid kadagi natin dyan at sa mga OFW na patuloy na nakasuporta. Maraming maraming salamat. At syempre, lalo-lalo kay Kuya Raul, yan, Kuya Cesar at Tita Baby Juling, yan, at sa aking mga tiyahin at tiyuhin na patuloy na nakasuporta. Maraming maraming salamat. At syempre, kina paring Danny Loverboy at paring Tikboy para sa Palaboy at kay Sir Benji Torres, mega love shout out. Yan, at hanggang dito na lang po nga ang ating vlog. At thank you, thank you. At lagi kayo mag-iingat and God bless. Bye-bye. I love you all. See you next vlog. Bye-bye.